Hello! Good morning! Ayan, ang time po natin is 9:45 na po ng umaga. So, I'm here already in my palace. Ay, este, sa aming bahay kubo. So, ayan po ang aking room. Ayan, nagkalat. Ayan. Hindi ko pa naayos. So, ayan siya. Medyo nagkalat. Tapos, nandito ako sa sala. Tapos, pakita ko po sa inyo para makita nyo po. Ayan po. Ayan siya, chandelier. Bluetooth po yan. Nakakunik po siya sa cellphone. Ayan. Pag pinatay ko po yung ilaw, mamamatay din po yung tugtog kasi naka-Bluetooth. Tapos may remote po siya. Ayan, para makita nyo po. Ayan. Ang kulay po niya nag-iiba-iba. Ayan. Nag-iiba-iba ang kulay niyan. Ayan. Tapos ngayon, ang nangyari, may hinahanap kami kasi gusto namin magkape. Ayan po, nakasarado po lahat. So, ayan, ang ginawa namin, tinanggal namin lahat para magamit namin. Ayan si King, oh. King! Love you, King! Ayan, nandito po ako sa sala. Tapos may doon din po isa doon, chandelier or chandelier. Ayan po. Bluetooth din po yan, di remote control. May ilaw din siya gamit ang remote. Tapos may tugtog din po music. Ayan. Tapos mayroon din dito. Magkaiba sila ng ano, magkaiba sila ng style. Ayan o. Yung chandelier niya at saka yung forma. Tapos ito din po. Ayan o. Yung mga ilaw niya po sa gilid yung ilaw niya, nag-iiba-ibang kulay yan. Mayroon pa yan isa nakasabit, tinanggal lang ng kapatid ko kasi pinalinisan ko. Ayan. So ayan. Dahil nga gusto kong magkape, ayan, pinadala ko po yan sa package lahat. Ang dami ng package na hindi nagagamit. So ayan po. Ayan. Ganito rin yung plato ko sa amin. Ayan siya. Ayan, thank you, Mother Dear. Ayan, oh, nagdala pa ako nito, oh. Made in US pa to. Ayan, hiniram ko. Para kay mama ko, hiniram ko muna. Ayan. Ayan. So, ayan yon. So, medyo makalat. Ayan po si King. Ito po yung aming sala. Ayan. Ayan. So, dumating po kami kagabi, 11 o'clock ng gabi. So, nandito na kami ngayon sa bahay. So, ayan po yung isa doon. Kwarto po yan ng papa ko. Ito po, dito sa sala. May tiris po doon. Nandun yung pamangkin ko. Ayan. Ayan siya. Tapos doon po yung kusina. Ayan. Ito yung divider. Ayan, dito yung ate ko sa kabilang pinto. Ayan. Tapos, nandito rin po ako sa aking... Ayan, ito ako sa aking kwarto. Ayan. Haggard pa ang lola. Lola nyo. Ayan, wala pang tulog. Ayan. Tapos, mayroon pa po dito. Ayun, sa kabila, yung kwarto ng aking Kapatid, andun pa po sa labas. May tindahan pa rin po. So, ayan. Welcome back to my home. To my home talaga. Ayan. So, ayan po ang gagawin ko. Ayan. Dumating kami ng 11 ng gabi. Tapos hindi kami natulog. Hindi kami natulog hanggang umaga. Nagmarites lang kami. Nakimarites lang ako. So, ayan po. Ang kalat ng aking room. Nakikita niyo po. Ayan. So, ngayon, gagawin natin. So, tingtingin muna namin ang aming mga gamit kasi meron kami, naghahanapan kami ng mangkok. Walang mangkok kasi tinago ni mama ko, hindi ginagamit dahil nga sila lang dalawa ng papa ko. So, ayan. Buksan muna natin. Diba? Tingnan mo si mama ko. Ma! Ayan o. Bit-bit niya. Ayan yung si Mother there. Ang aking magandang mama. Ayan. Ayan siya. Mau yan, ma, kasi magkasama yan sila, oh. Ayan. Pinapackage po naman yan. Yan. Galing po sa jumirica. Ayan po. Ayan. Ayan po yung nadala ko po. Coffee maker. Kaya nga nag-send din ako ng kape. Brewed coffee. So, ayan. Yung kutsilyo, ilalabas ko muna. Ayan. Nandito. Wait a minute, guys.